Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Napakadaming salapi ang kanyang nalikom mula sa box. At si Bert sa mga oras na ito ay nahihirapan dalan ang mga salapi dahil sa dami. Kaya si Bert ay nagpasyang dalan na lang ang buong box na naglalaman ng napakadaming salapi. At ito ay agad-agad na bumalik kung nasaan sila Dado at Gotchi. At si Bert ay nagsalita at sinabi, Emperor Dado at Pinunong General Gotchi. Ang kahon na ito ay puno ng salapi. Mukhang hindi na natin kailangan patumungo sa bentahan ng mga alahas na ginto. Sapat na ito upang pangbili ng mga alak na mayroon ang club ni Miss Viley. Sabi ni Bert nang nakangiti. Nang marinig ito ni Gotchi, Dot ito ay sumimangot at sinabi, ano ang pinagsasabi mo? Hindi pa sapat ang salapi na iyan upang makabili kami ng mga alak sa loob ng club. At kailangan namin makapagsuot ng mga palamuti tulad ng mga accessories na mga ginto. Para mas maging mayaman kami tignan. At kailangan na lumabas kami na mapera upang ang may-ari ng club ay mapansin kami at kusa itong lalapit sa amin. At sino ang sinasabi mong Miss Viley? Kilala mo ba ang may-ari ng club na iyon? At Viley ba ang pagkakilanlan ng may-ari ng club na iyon? At sa tingin mo ba sasama ka sa amin sa loob ng club? Ikaw ay mag-aantay sa amin sa labas. Hanggang kami ay makalabas at sa paglabas namin nakakatiyak ako na may magandang balita na kami at ang salapi ay hindi na puproblemahin ni Emperor Dado. Na pambili ng mga baluti at makakain ng aming mga kasamahan. Sabi ni Gotchi. Nang marinig ito nila Dado at Bert, si Bert ay napatingin kay Dado. At ito ay nagsalita. Emperor Dado, maaari mo munang tignan ang loob ng kahon na ito. Para malaman mo kung sapat na ito upang ipangbili lang ng mga alak na mayroon sa loob ng club ni Miss Viley.
At sa tingin ko hindi basihan ang pagsuot ng mga accessories na tulad ng ginto ang pagiging mayaman. Ang ibang mga negosyante ay hindi nagsusuot ng mga gintong alahas. Dahil masyado silang maingat lalo na sa ganitong lugar na napakadaming tao na sino-sino ang mga dumadayo. At Emperor Dado, hindi mo pa ba nasasabi kay Pinunong General Gotchi na ako ay sasama sa loob ng club sa inyo? At ang nadagdag sa plano nyo hindi mo pa rin ba nasasabi sa kanya, Emperor Dado? Sabi ni Bert sa nahihiyang tono. Nang marinig ito ni Gotchi, siya ay nagsalita at sinabi, anong pinagsasabi mo? Hindi ka maaari sumama sa amin sa loob ng club. Baka dahil sa iyo ay hindi lumapit sa amin ang may-ari ng club na iyon. At Emperor Dado, ano ang ibig sabihin ng isa na ito na may nadagdag sa ating mga plano? Sabi ni Gotchi. Nang marinig ito ni Dado, siya ay nagsalita at sinabi, oo Gotchi, may mga nabago sa ating plano at nadagdag. At bago ang lahat, maaari mo na muna buksan Bert ang kahon na hawak mo. Nais ko makita ang salapi na nasa loob ng kahon na iyan. Kung sapat na ba ito para sa ating gagawin pangbulag. Sa mga mata ng mga tao na naroon lalo na sa mata ng may-ari ng club. Na tayo ay sobrang mayaman na tao. Sabi ni Dado. Nang marinig ito ni Bert, siya ay nagsalita at sinabi, masusunod Emperor Dado. At agad-agad niyang nilapag ang kahon at ito ay kanyang binuksan. Sa pagbukas niya, nakikita ng dalawang mata ni Dado at Gotchi na ang box na lalagyanan ng salapi na pinagbentahan ng mga magagarbong kasuotan ay punong-puno. At sila ay labis na nagulat. At si Bert ay muling nagsalita at sinabi, sa tingin ko Emperor Dado at Pinunong General Gotchi, ang pinagbentahan ng magagarbong kasuotan ay naipon ng ilang mga buwan. Kaya ganito kadami ang salapi na nasa loob ng kahon na ito. Ang may-ari ng store na ito ay hindi nagtatabi ng salapi sa kanyang tahanan bagkus sa mismong store niya lang ito nilalagay. Sabi ni Bert, nang marinig ito nila Gotchi at Dado. Si Dado ay muling nagsalita at sinabi, tama nga si Bert, sapat na itong salapi na nasa loob ng kahon na iyan. Upang maging pambili natin ito ng mga alak na mayroon ang club ni Miss Viley. At sa tingin ko ay sobra-sobra pa ito. At ang matitira ay ay dadagdag natin sa pambili ng mga baluti para sa ating mga kasamahan. At Gotchi, ipasuot mo muna ang iyong kasuotan kay Bert. Siya ang magiging kapartner ko kunwari sa business. At ikaw ang magiging bodyguard namin dalawa sa loob ng club. Upang lumabas kami na napakayaman na tao. Na may tagabantay kami na tulad mo. At dahil sa iyong tinataglay na spiritual, lahat sila ay may ilang sa atin, ang ilang na mararamdaman nila ay ang ilang ng pagiging mahirap. Dahil ako at si Bert ay may isang tagabantay na tulad mo na may sapat na spiritual na lakas. At kapag ganon si Miss Viley ang may-ari na club ang mismong lalapit sa atin. Sabi ni Dado. Nang marinig ito ni Gotchi siya ay labis na nagulat at sinabi, Ano, Emperor Dado, ako ang lalabas na tagabantay lamang ng isang tulad nitong Bert. Hindi ako makakapayag, Emperor Dado. Ayoko ibaba ang sarili ko. Nakakahiya maging isang bodyguard lamang. Sabi ni Gotchi. Nang marinig ito ni Dado, siya ay nagsalita at sinabi, huwag ka na magmatigas pa, ito ang aking desisyon. At dapat mong sundin lahat ng aking nais. Kung ayaw mo ito sundin, maaari ka nang umalis sa aking pangkat. At maging isang tulisan na lang habang buhay. Sigaw ni Dado. Nang marinig ito ni Gotchi, siya ay hindi umiimik ng ilang segundo at maya-maya. Ito ay yumuko at sinabi, sige na Emperor Dado, susundin ko na ang iyong mga nais. Halika Bert, bilisan mo, tulungan mo ako hubarin ang mga kasuotan na ito. Sabi ni Gotchi. At nang marinig ito ni Bert, agad-agad siyang tumugon at sinabi, masusunod Pinunong General Gotchi. At agad-agad niyang tinulungan si Gotchi na alisin ang mga kasuotan na suot-suot ni Gotchi. At sa pag-alis ng mga kasuotan sa katawan ni Gotchi, si Dado ay nagsalita at sinabi, suotin mo na iyan Bert. At masyado na tayong matagal sa store na ito. Para tayo ay makatungo na sa club ni Miss Violy. Sabi ni Dado. At nang marinig ito ni Bert, agad-agad niya nang hinubad ang kanyang suot sa paghubad ng suot ni Bert. Ito ay pinasuot ni Dado kay Gotchi. At si Dado ay nagsalita at sinabi, Gotchi, suotin mo na agad ang kasuotan ni Bert. Para lumabas ka talagang tagabantay namin. Sabi ni Dado. Nang marinig ito ni Gotchi, halos sumabog siya sa galit ngunit wala siyang magawa at kailangan niyang sundin ang mga gusto ni Dado. Kaya agad-agad sinuot ni Gotchi ang kasuotan kanina ni Bert. At si Bert naman ay natapos na din suotin ang mga magagarbong kasuotan. At ito ay sobrang elegant tignan. Na tila akala mo ito ay nagmula sa mayamang pamilya. At si Dado ay nagsalita muli at sinabi, ngayon handa na tayong lahat. Gotchi, bitbitin mo ang kahon na naglalaman ng mga salapi, at Bert halika na, tumungo na tayo sa club ni Miss Violy. At Gotchi, bilisan mo, sumunod ka sa aming likuran. Sabi ni Dado, at si Dado at Bert ay naglakad na palabas ng store ng magagarbong kasuotan. At sa kanilang likuran, si Gotchi ay sobrang nakasaimangot at galit na galit, na halos sumabog sa galit dahil sa nangyari sa kanya ngayon na naging alalay siya ng dalawa na si Dado at Bert. At si Gotchi ay nagsalita at sinabi sa kanyang sarili, ang Dado talaga na ito ay masyadong nakakabigay galit sa akin. Dumagdag pa itong tagabantay ng store na nagngangalang Bert ay ngayon ay isa na sa aming pangkat. Tuldok, tama ba na ako ay kumampi kay Dado? O mas mabuti na tumungo ako sa imperyo ng South Cloud Continent? Na mag-isa upang sabihin o iulat kay Empress Queen Zilong ang binabalak ni Dado na isang halimaw na pagsalakay sa kanyang imperyo. Kung iyon ang aking gagawin ay baka gawin ako isa sa mga general ng kasundaluhan ng South Cloud.
Hindi na ito masama, kaysa naman maging pinunong general ng mga kasundaluhan ngunit ang aking paglilingkuran ay isang bobo at tangahalimaw na tulad ni Dado. Na walang alam kung hindi ang lakas niya lang ang kanyang pinagmamalaki. Ano ba ang dapat kong gawin? Baka ako ay magsisisi sa huli kung sasama ako kay Dado. Ano ba ang nararapat kong gawin? Dapat ko bang talikuran ang aking mga kasamahan na tulisan at sabihin kay Empress Queen Zilong ang binabalak ng aking mga kasamahan lalo na ni Dado? O mananatili ako sa tabi ni Dado at sundin na lang ang mga ninanais nito? Bulong ni Gutchi sa kanyang sarili na naguguluhan at may galit na tono. Habang ito ay ay naglalakad sa likuran nila Dado at Bert, at sa paglabas ng tatlo sa bentahan ng magagarbong kasuotan na sila Dado, Gutchi at ang dating tagabantay ng bentahan ng mga magagarbong kasuotan na nagngangalang Bert. Sila ay naglakad sa direksyon patungo sa club ni Violy.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!